Pinapanood.
Oh, ano ginagawa mo? Sa video mo?
<laughs>
Ano ginagawa mo? Pinapanood ni Gia yung sarili niya video.
Sige, pindot. Pindot. Mag-type ka na.
Ay, nagulat si Gia. Bakit ka nagulat?
Ay, ay, uy.
Ay, ano ginagawa ni Gia? Ay, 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 ay.
Hi. Oh, hi daw, Gia. Hi daw, Gia.
Talagang focus na focus siya, oh.
Busy, oh. Busy sa panonood.
O ano, patayin na natin. Tuloy pala niya. Ano ginagawa ni Gia? Na ma'am. Nagugulat siya.
Nagugulat siya pag napaupo. Mahilo ka kamo. Mahilo ka kamo, Gia. <clears throat> Tapos na.
Tapos na. Patayin na natin, ah. Ah, bago pa. Ah, bago.